Akong by August is ano, kaso nga lang po, kasi meron po gagawin na ano, <laughs> gagawin ang <laughs> magpapasensya po ako ng may santol na 100 years, kaso nga ang dami pong bunga. Kaya hindi po siya ano, hindi agad-agad mamadali kasi ay hintayin pa namin huminog lahat kasi super tamis yun. Kaya i-vlog ko muna yun, tsaka namin ano, tsaka ako magpapagawa ng ano, ng bodega. Bodega po ang aking gagawin. Bodega po ng mga pyesa. Kasi iipunin ko siya. Hindi ko alam kung August or December ako mag-open po ng ano, ng warehouse. Gagawin ko ng warehouse eh. <laughs> Kasi iipunin ko yung sahod ko. Tapos, edi, monthly yung 10,000, monthly, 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 10,000. Tapos, yung pag-reloan ko sa, ano, ng 100, di siguro mga 300,000, kaya na siguro yun ng ano, kaya na siguro mga, baka malay nyo, mag 300,000 ang naging pinakapuhunan ko. Di malaki na rin yan. Yan ang pag-aabalahan ko. Oh, wala kasing gustong sumalo ng aking channel eh. Gusto ko talagang ipagpalit na po sa ano, sa cash itong channel ko eh. Wala pong gustong bumili. <laughs> Yan po ang purpose ko. Kumbaga, may gusto bumili, hindi niyo ako makikita. Kaso lang, siyempre, binibigyan ko rin po ng halaga kayo na matagal ko na rin kayong nakilala at matagal ko na rin kayong nakakwentuhan sa aking mga, kahit hindi kayo nakakapag-comment, is nasanay na ako na nandyan kayo late ang mag-comment. So, tiis lang. Tiis lang kayo sa pagmumukha kong ganito. Ilong kalabaw, camel, kung ano-ano pa. Basta makikita niyo improvement ng buhay ko. Bye!